Senator Alan Peter Cayetano, guys, may hamon kay Leila de Lima. Nako, kaya pala galit na galit talaga yung mga dilawan, no? Kasi meron na pala silang plano. Grabe yung mga plano nila na mananalo si, si, ah, President si Leni, tapos magiging senator siya hanggang sa siya yung magiging vice. Grabe, wow! Eto guys, panoorin natin.
Lima. Kasuhan mo na ako dito para may may ano ko, Senator uh, De Lima. Kasuhan mo na ako dito para may may ano ko, may venue ako na isa-isahin yung mga kasinungalingan mo. So kasuhan mo ako. 'Di ba? Sabi mo sana isama na lahat 'yan. Sama na yan si Cayetano sa I C C kasi gusto niyo mawala kami kasi may political agenda kayo, 'di ba? May political agenda kayo eh, na, na nangarap na kayo eh. Mananalo presidente niyo, mananalo si Vice President Leni, mananalo ka senador, then ikaw susunod na Vice President or kung ano man yung mga pangarap nyo. Pero hindi nyo matanggap that people choose eh. Di ba? Let me address this now to Senator De Lima. She started out by saying, uh, Alan is the last person in this world to talk about uh, human rights. You should be the last person to talk about due process. Uh, wala kang karapatan. So, let's address that. Ano po ba nakalagay sa Philippine Constitution, ma'am?
Di ba sabi ni De- Leila de Lima na si Senator Cayetano daw yung, yung last na mag, magsasabi tungkol sa human rights, no? Tapos sabi naman ni Senator Cayetano, si De Lima naman yung magsasabi ng last about sa due process. <laughs> Kabibo.
Kayo po, ma'am, ang naging Secretary of Justice. Di ba nakalagay, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. So si President Duterte po ay isang person. Person po siya. Sabi po ng Constitution, no person. Ako po, person din po ako. So paano mo sasabihin you're the last person uh, who should be talking about it? Wala pong last person sa Pilipinas ang uh, pwedeng pag-usapan ang human rights kasi para sa lahat yan. Hindi lang para sa advocates at pseudo-advocates and sa politiko yan.
True.
Ang human rights ay para sa lahat, no? So, okay, let's go now to the issue na ayaw niyong sagutin at diretso.
Mm.
Paulit-ulit kayo sa Rome Statute, sa rules ng I C C, sa batas ng mga pinasa natin. Ang sabi ko nga sa inyo, i-assume na natin. I-assume na natin na valid at may jurisdiction sila. I-assume nyo na rin na valid din yung warrant.
Hindi ka pwedeng dumating sa bansa, i-present mo na lang yung warrant na yan, tapos isasakay mo na sa eroplano at ililipad mo na. At kung yan ang ina-advocate nyo, napakadelikado niyan. Kaya pala sinasabi mo, isama na ako.
Correct.
In the next few days po, hindi lang si Senator Bato yan ang gusto ni Senator De Lima at ng iba nilang mga kaanib, gusto nila pong ubusin ang mga kalaban nila sa politika. Dahil
Hmm, yan yung mga galawan ng mga N P A guys, grabe 'no? Hindi man daw hindi naman daw sila directly talaga na N P A, pero ano, mga ano din daw yan, mga kung sa mga building pa, annex, extension.
hindi po to human rights agenda para kay Senator De Lima, ito ay isang political agenda, di ba?
Correct.
Si President Duterte ba ay binigyan pa natin ng pagkakataon? Nakita niyo naman sa video, sabi niya, anong pagkakasala ko, anong ginawa? So, hindi ko na nga inisa-isa yung, yung paglabas ng eroplano, hindi pa hawak yung, uh, yung warrant, yung hindi pagpasok ng ibang mga abogado niya, kasama yung anak niya, et cetera. No? Doon na lang ako sa ano, hindi ba dapat binigyan ng reasonable time uh, kung, kung whether that's the writ of habeas corpus o kanilang T R O, hindi ba reasonable time? Tapos yung ibang advocates, nakita ko, nagpo-post sila, moot and academic na, uh, panalo na, na-outsmart na sila kasi nasa eroplano na, hindi na ibabalik ng I C C yon. So, yun nga ang tanong ko sa inyo eh. Yun nga po ang sabi po ni Senator De Lima, ang test daw ng human rights eh yung sa pinakamaliit na Pilipino. Partly correct lang yon po, ma'am. Ang test po kung ang human rights ay applicable sa lahat. Kinat out nyo eh. Sa pinakamakapangyarihan, sa pinakamaliit, pareho ang karapatan sa human rights. Parehong may karapatan sa to seek legal remedies, pareho na may due process.
Correct.
So I'll jump, no, dun sa legal remedies. So sabi nung iba, eh bakit bibigyan si Duterte ng pagkakataon? Yung mga pinatay ba may pagkakataon? So first and foremost, uh, parati nating dinidistinguish yung extrajudicial uh, killings. Ibig sabihin yung patayin mo na lang, di ba? Walang trial, uh, at dinidistinguish natin po yung mga uh, tinamaan uh, dahil nga uh, sila-sila nagbarilan, mga sindikato para hindi mahuli, di ba? So hindi hindi state, hindi po mga alagad ng batas ang pumatay doon.
Correct.
And then dinidistinguish mo rin yon doon sa mga police at militar na may raid and then uh, they protected their own life.
Correct. Yes.
So the point is, ang ginawa ni Senator De Lima sa hearing sa Senate, I'll, I'll go through this deeper later on. Ha? Ang ginawa niya sa hearing, hindi niya sinabi sa madlang people, sa atin lahat, na during her time as Justice Secretary, iniba nila yung definition ng extrajudicial killing. Uh, hawak namin po yung mga papeles noon. So tapos pinapalabas niya na libo-libo na ang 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 uh, napatay. Na hindi niya sinasabi na ang extrajudicial killing nung siya ang uh, Justice Secretary ay mahigit ten thousand. At never ko sinabing kulang ang uh, ang napatay o pumatay. I mean, you're you're making me out to be a monster, ma'am, na uh, hindi naman totoo. So at this point, I want to challenge yung mga uh, famed fact-checkers. Oh, yan ha. Uh, Rappler, yung uh, mga investigative journalism. Oh, i-fact-check nyo na lahat ng sinabi ni Senator De Lima kasi ang daming mali sa sinabi niya. Kailan ko sinabi na kulang pa yung patay?
'Yun.
I always said that every life is valuable, 'di ba? Parati natin sinasabi yung sanctity of life, no? So, ang punto po dun sa mga nagsasabi kay Duterte na ikaw ba, binigyan mo ba sila ng due process? So ano, inaamin nyo na hindi nyo siya bibigyan ng due process, di ba? So sa kung sino man na gumawa ng karumal-dumal na krimen sa buong Pilipinas, sa buong mundo, na walang due process, dun po lumalabas ang mga tunay na human rights activists na nagsasabing, sandali lang, kahit kriminal sila, meron silang human rights. They have the right to due process.
True.
They have the right to seek legal remedies. Kaya nga maraming sikat na human rights activist pero mababaho sa politiko o kaya galit ang tao. Kasi nga, pinaglalaban ang karapatan when it's unpopular, di ba? But sa kanilang clique, sa kanilang grupo na it's more of political revenge uh, rather than pure human rights, tahimik lahat.
Yes.
Nung sinakay sa eroplano at uh, inilabas na lang. Hindi, hindi hinintay ang Supreme Court, hindi, hindi hinintay. Eh, saan ka nakakita na i-arestuhin ka, papunta pa lang mga abogado mo, gusto ko kausapin mga abogado mo, hindi pa nila malaman yung gagawin nila, at uh, aalisin mo na, di ba?
Korek.
So, na, napakadelikado yan. Eh, sabi ko nga kanina, paano kung lumabas dyan sampung general, papayag kayo sa P N P o sa A F P, papayag po ang palasyo. So, kailangan to pag-isipan ng mas, mas malalim. That's why nga sabi ko, maybe an independent voice, a reasonable voice, no? I'm not blaming anyone sa nangyari here, di ba? I'm, I'm pointing to the issue na tama ba na ang isang Pilipino na hindi pa niya na-exercise yung karapatan niya sa legal remedies, wala pang due process, ay suddenly uh, sinakay sa eroplano at inalis. Okay, so first, human rights. May human rights lahat ng Pilipino to be safe in the streets. May human rights po lahat po ng ating mga kababaihan na umuwi ng gabi, whether sila'y sales, uh, whether sila'y nasa opisina, sila'y nasa mga restaurant.
Yes.
uh, na sumakay po ng mga public transport na hindi sila hipuan, hindi sila uh, hold upin. May rights po lahat ng nagwi-withdraw ng pera na hindi sila bastusin. Be safe in the streets. May human rights po lahat po ng ating mga kababaihan na umuwi ng gabi, whether sila ay sales, uh, whether sila ay nasa opisina, sila ay nasa mga restaurant, call center, na hindi sila bastusin. May human rights po lahat ng mga tao uh, na sumakay po ng mga public transport na hindi sila hipuan, hindi sila uh, hold upin.
True.
May rights po lahat ng nagwi-withdraw ng pera between ten to twelve, pag, lalo pag sweldo at sila ay nasa call center, so gabi yung shift nila, na hindi sila nakawan. Di ba
Yan yung hindi maintindihan ng, ah, ni De Lima kasi nga 'di ba, ma mayayaman yan sila, eh, they never ride on public transform transportation. So, siyempre hindi nila ramdam yung kadelikado sa kalsada 'no? Hindi nila ramdam yung mga yung mga shoplifter, yung mga magnanakaw, hindi nila ramdam 'yan kasi hindi naman na nila na na-e-experience everyday. Hindi tulad natin na alam mo yun, yun talaga yung buhay everyday.
ba kayo ang chairman ng Commission on Human Rights nung last year ba o last two years ni President Arroyo? At inimbestigahan niyo po si Mayor Duterte. Wala kayong naging conclusion, wala kayong final na kaso, di ba? Or kung meron, did it prosper? Oh, tapos sabi mo kasi powerful, kasi kaibigan nga niya ang dating Pangulo na nag-appoint din naman sa'yo. Pero in the next administration, nakapagpakulong nga kayo ng senador, di ba? Kung sino-sinong nilabanan nyo at sabi nyo nga na uh, kaya nyo. Eh ikaw ang Secretary of Justice. Bakit hindi mo kinasuhan si Mayor Duterte noon? Hinintay mo maging presidente, tapos nag-launch kayo ng investigasyon. Nung nabuko ko na medyo may problema sa mga witnesses, may inconsistencies, anong ginawa mo nung chairman ka at pinatayan ako ng mic? Di ba? Inareglo mo, imbis na, na magalit ka, dahil karapatan ko naman magsalita. Never naman sa Senado na nagkapatayan ng mic nung time mo lang, di ba? So kung guilty ako ng patayan, patayan ng mic, pero ako ang biktima, hindi po ako ang gumawa nun. So then we go to fact uh, checking, di ba? Uh, marami kang sinabi sa iyo na kasinungalingan, yung sinabi mo, sabi namin kulang pa ang patay, patayan, et cetera. No? That's the language of the president. Uh, I never excused that. I, I, I made known kapag ka, uh, closed doors and in some areas that that's the language the criminals know, but I, I do not agree with that, especially sa women, et cetera. However,
Don't buy another.
We do have situations where the criminals understand that, di ba? So, ang punto po doon ay uh, ang, ang ebidensya ay yung safety sa kalye natin without excusing any violations of the law.
Yes.
That's why in the cabinet and even in the small groups, in the security cluster, basta't may murder, basta't may mali na ginawa ang pulis, ang sabi natin kasuhan. Ang proprotektahan lang po yung mga legitimate na operations. So I will not elaborate there now. I have a couple of appointments at napakarami yung sinabi, but maybe a challenge. So sabi sa ano, 'di ba, sa I C C, dun muna kayo kayo sa ano, sa country. So kasuhan mo ako. 'Di ba? Sabi mo sana isama na lahat 'yan. Sama na yan si Cayetano sa I C C kasi gusto niyo mawala kami kasi may political agenda kayo, 'di ba? May political agenda kayo eh, na, na nangarap na kayo eh. Mananalo presidente niyo, mananalo si Vice President Leni, mananalo ka senador, then ikaw susunod na Vice President or kung ano man yung mga pangarap niyo. Pero hindi niyo matanggap that people choose eh. 'Di ba? I don't always agree with with uh, who people choose, but I respect the people's choice. That's the democracy eh. 'Di ba? Nakatikim din ako ng talo, nakatikim uh, ako ng panalo, nakatikim ako ng dala ako ng ilan mga grupo, nakatikim ako ng hindi ako dala. Nagpapasalamat ako parati kasi choice nila yon. But kayo, napaka-frustrated nyo kapag hindi kayo nananalo o hindi nyo nakukuha ang uh, ang basbas o ang uh, tiwala ng tao. Kaya gusto nyo, ikulong na lang lahat ng kalaban nyo, di ba? Former secretary, former chairman ng C H R, former senator uh, De Lima, former a person who former so, told the truth pero ngayon panay kasinungalingan. Uh, kasuhan mo na ako dito para may may ano ako, may venue ako na isa-isahin yung mga kasinungalingan mo at na mga kasama.
Naku.
I, I meant no offense to human rights activists. Nirerespeto ko kayo. During my time, I always made time and made sure that people listened, even if opposing ang views natin. But yun nga, nagdudugo pa rin ang puso ko. Ba't walang nagsalita sa inyo? Sa kagustuhan nyo na madala dun si Duterte, na na ma-detain siya, ma-face niya, dininay nyo yung due process at saka yung opportunity niya to seek legal remedies. And I don't think that should happen to any Filipino.
'Di ba? Yun, tama yun, kasuhan mo na.
Sabi din yung uh, pagboto nyo ng yes.
Para talaga 'di ba malaman, malaman na ng taong bayan kung, ah, ano ba talaga yung mga ginawa 'no? Grabe talaga, ano ba 'to si Chiz Escudero na 'tong nasa <laughs> Kaya yun nga guys, 'di ba? Grabe talaga, sana talaga ay makasuhan na lang si Cayetano para maisa-isa talaga. <chuckles> Gusto ko yun. So, ano masasabi niyo guys? Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day. Bye!